Surprise, surprise! It's June thirteen and it's quarter to six. Magpapakain po tayo ng mga pusa. And ayun, so let's go. So ang cat food po natin is, uh, ito, ito po yung isa-serve ko sa kanila ngayon. So I have around um, ten cats, ganon. So three and a half na scoops nun. Ayun po. So ayan, three and a half scoops po niyan. And then lalagyan po natin itong Whiskas. Ayan. And then some water. Ayan, pag i-mix nyo po siya, circular motion para mas um, ma-mix siya. Ayan. Dapat talaga mga wet food ang kinakain ng cats natin kasi po prone ang mga cats sa U T I, lalo na yung mga male cats. And di ba parang ang mga pusa yata is hindi talaga sila mahilig uminom. So kung ano yung kinakain nila, doon lang sila nagde-depend ng water. So yun, ipapakain natin sa kanila is, uh, mga wet food. Yan, ganyan. So ayan na po yung mga cats ko, nakaabang na sila.
Wala tayong favoritism when it comes sa mga cats. Ganon. Pero syempre, may mga cats po tayo na mahilig mangagat. Ito po, mahilig yung mangagat. Yan, yung isang yan. Yan. <laughs> Kanina kinakagat-kagat ako niyan. So, pag ganun, wag niyo nang, wag niyo na silang ipepet ng ipepet kasi nga, yun. So, ayan sila. Hi, Daphne! Say hi to the camera! So, yan. Bigyan na natin si Daphne ng serving. Ayan. So, ayan po sila.
Hindi, may pupunta kayo.
Yan. Eat well, mga cats. Ito hindi namin yan pusa, pero pinapakain pa rin namin. Ayan, cute po yan. Ito muning oh. Mm. Say hi to the camera. <laughs> Ayun po si Daphne. Yan. Okay guys, puputulin ko na yung video.